Assalamualaikum everyone.
Assalamualaikum.
<laughs> Nakuha yung ganun mo. <laughs> Assalamualaikum. <laughs> Siya yung magluluto ngayon. Liver ang gusto niyang lutuin. Yan. Siya yung naglilinis. Bahala siya dyan. Ayokong magluluto ngayon. I'm not in the mood to cook.
You're in the mood to laba.
I'm in the mood to ano lang.
Laba.
Upo, upo.
Maglaba siya ngayon. Tayo magluluto.
Pati yung face ko, wala sa mood.
Sa
Ayun. Hmm. Assalamualaikum everyone. We're here again in the kitchen.
Assalamualaikum.
Every evening, pagkatapos ng work, pagdating ng bahay, diretso sa kusina.
Luto-luto.
Magluto ng dinner. So, ayun. Tapos, so, naglalaba din kami ngayon. Uh, twice a week lang kami maglaba. So, schedule namin din. Sabay. Para mamaya, magwo-walking na naman tayo. Meron kaming grahams dito. Binigay ng friend namin na naman. So, sobrang uh, matamis na naman. So, konti lang naman yung nakain. Konti lang ba yun ba?
Ewan ko sa'yo. Ikaw ang nakaalam kung gaano ka marami, gaano marami kinain mo.
<laughs> Konti lang naman yun talaga. So, yan lang.
Maniwala ako.
Tutulong. Hindi na, tama na yan. Promise. Kasi, kasi hindi ko alam. So, ayun. Magre-ready ng ingredients. Hmm, pero mamaya na. So, let's prepare the ingredients. Meron tayong two sibuyas, konting garlic dahil ayaw niya ng garlic, konting ginger, dalawang uh, kamatis, salt, turmeric, ano to? Masala, garam masala, paminta, chili powder, and oil.
Garam masala.
Ba't ba kasi nakaharang? Hindi pala kuha. So, ayun. Mag-i-start na later. After niyang makat lahat. Ako naman, ang gagawin ko ay magsasampay dahil may susunod pang lalabhan. O, diba?
Ito, nakakat na ng sibuyas, kamatis, saka liver. Let's start cook.
So, let's start now. Put the oil. Konting oil lang. Sunflower. And then, uh, onion.
Sibuyas.
Sibuyas. Lasuna. Then, konting um, turmeric.
Ew.
Then, mix. Hindi ba mix? Mix it. Tapos, lagay na natin yung liver.
Mo balata ba caleçon caleçon.
Konting luto lang nung ano, nung sibuyas.
Para
Kasi,
Kaka mère
magiging, para may sabaw.
oo.
lobi na na filmelo ye
Ang ingay naman. Ayan, i-mix lang ng konti.
ayike bakokotisa là derrière.
And then, nila, anong lalagay na sunod?
Mamaya na.
Oh, sige, let's wait for three minutes.
Look.
Ayan, konting luto lang siya. Muna.
Nani aza te?
Mix lang ng mix hanggang maluto siya.
Etika
And then, let's put uh, paminta. Black pepper.
Somba somba wifi.
Asawa ko ngayon ang nagluluto. Lagi naman, inaagawan niya ako lagi sa pagluluto. Kapag sinabi kong ako yung magluto, mayat maya, nandyan na siya nakikialam. Paano pa yung ako yung nagluto? Hindi na ako. And then, chili powder. Hmm. Magulo na tuloy.
Wala babata ba TikTok. Batia ba recette na TikTok. Yango bato mosusu tomona na TikTok wana aolamba, je te dis, hey, cuisine monene boye kaka nafanda.
May kasama kaming magluto ngayon dahil... Ay, hindi dahil.
Oras na din nagluto. Siyempre, gutom din.
Oras niya.
Oras na nagluto kasi.
<laughs>
Envier la vie.
Yan ang dahilan kaya nagluluto din. Gutom.
Gutom ang mga taong galing sa trabaho. What is that garlic?
Vous enviez de la vie.
Garlic paste.
Ah, vous partagez la même cuisine.
Garlic ginger paste.
Oh, daw, bakit di ka bumili?
Ginawa ko. Kaya ko magawa.
Ayan. Ay, kasama na yung ginger yan?
Mais, mais tu sais que la vie à Dubaï n'est pas,
Oh, garlic
Ah.
n'est pas facile.
ginger paste.
Hein? Comme les autres dorment.
Pero parang hindi naman siyang paste na paste siya.
Paste, ginawa ko yan.
Il y a des gens qui dorment dehors.
Hmm, dapat durog na durog yan.
Tama na, eksakto kasi magluluto pa.
Je me demande.
Tu vois, tu vois ba appartement oyo
Tapos mekos mekos.
Ah.
ndeti ya biso.
Mekos-mekos ng konti.
Tapos antayin natin yung sibuyas mawawala.
Wana nde eza vie moyenne. Genre, tu vis euh, par exemple Bandal, Kasavubu
Mm. Ano bang luto yan?
Of course.
Lagyan mo ng tomato paste?
et tout et tout, c'est comme ça, imagine.
Hindi.
Mais tala ba chambre.
Fresh tomato.
So, ayan, nilagay na ng aking asawa ang tomato. Ganyan lang yung cut ng tomato, maliliit lang. Kung pwede nga lang yung ano eh, ginamit niya yung oh, pangalan nito, food processor. Kaso lang, hindi naman niya ginamit na. So, ayan, mix-mix lang hanggang sa ano to, ma, uh, madurog-durog yung tomato hanggang sa magsabaw-sabaw siya. So, ayan, nilagyan na niya ng salt. Hmm. Alam na niya yan, tansyado na niya yan kung gaano kadami yung lalagay niyang asin. Favorite niya kasing inuulam yung ganito paggabi with, uh, ayan, yung cabbage fresh, uh, lemon. Masarap pa yan kapag may chili, maraming, maraming chili. Kaso lang hindi na kasi pwede sa tiyan ko. So, hindi na rin siya naglalagay. So, ayan, may nagsa-, ay, sabaw-sabaw na siya dyan, oh, dahil sa kamatis. Di niya nilagyan niya ng water. Yun, nilagyan na rin niya ng garam masala. Yan yung nagpapalasa din, garam masala, tsaka mapaminta, ganon. Ayan. Hanggang sa wala na yung sabaw-sabaw niya. Gusto niya yung ganyang dry-dry lang siya. So, ayan lang. Tapos na. At kami ay kakain na. So, with, uh, fresh cabbage and lemon and kubos na naman for tonight's dinner. Yun lamang. Maraming maraming salamat sa panonood. Khuda Hafiz. Hanggang sa muli.